Saguna team po na aming kamiski ng ka na manod ikilay ng pagali ng kasal ka. Tabiya-tabiya po na piyabapan ka mismo na pagkanot ng ka ginadala gagagan ng ka kaginamiskin ginamiski ng bugit. Nadaga paggali sa ginawa ka gina mga tobanan abamabasal ka na so Allah subhanahu wa ta'ala na bunso mga tao anto ang mamaba sa na sa ko kanuagang agam islam na aming kamamba ipalangin ka mababaka sa padang ka zaling ka kagina so Allah subhanahu wa ta'ala dining kaliyan so mga tao ang mamasla sa kanuginawan Nama mga tobanan ang mamasla sa laka na di ka ninyan matikad sa sagipa sa bapin sa dapamong gailin yan salka o na aming kadanan mailin yan salka na malmugit ikad sa sagipanin ng salka. Nasgaba ng sulag ko na ko advice pa ka sa mga tao anto at a panggasto salka kaginada sa baba ka niya ng selka sa kanong namba at kilan hindi ka makaawa sa kanong kalibutangan o dili ka tao ang gumaawa ka kanong mga tao anto ay pamaba na pa din kaginadala ka kagani. Pabangagi ni Inan Gabanan siya sa kiaman ka sal ka na kininan para kaninan ka para ka. Si Inan Gabanan siya sa kiaman ka na Inan katawan o kasampe niyan pa mong ikapasa ng kamangagi. Di niyan pa katawan Inan uming ka makapasa kamangagi na kanggan ka po siya sa kanunganin-nganin ang sa ng ka sa kanung kinapasa ng kamangagi. Na aming ka din ka kapag itong naitago ng ka sa kanuakal ka yaming kadin ka din kinamba ka ng kalbakan na aming ka di kadanto umangagi ka imbiwang-biwang kapangagi ng ka na di ka maawas sa kanong o diri ka daw gudi maawas sa ka so kapamaba no pagalin ka sa ka kapamaba no mga tao sa ka kaginadala na sa butan ka